Noong maghiwalay ang isang showbiz couple, gusto pa sanang makipagbalikan ni actor. Kaya lang, ayaw ng nanay ni actor sa actress. Maldita raw kasi ito at di man lang marunong bumati kahit kasi magkakasama sila ang actress at nanay ng actor ay dead man lang si actress. O parang hindi niya nakikita o hindi kilala ang nanay ni actor.
Wow.
O, hulaan na yan.
Ganon?
Sino 'yan?
Parang ano siya, nung ano, mahal pa rin nung lalaki si actress actually.
Para
Nung naghiwalay sila, gusto niyang balikan.
Pero ayaw ng nanay na? Oo.
Pero wag mo na yung balikan, humanap ka ng ibang maldita. Ay, di ko siya type, maldita daw.
Maldita?
Nakikita ko parang hindi niya ako kaya alam naman na nanay mo ko. Dead mo siya sa akin.
Ay, ganon?
Oo.
Habang lumilipad ang langaw.
Dapat nakikisama dapat friendship eh, di ba?
Oo.
Kasi hindi pa kayo kasal, magjowa pa lang kayo.
Correct. Yun yun.
Dapat nakikita ng mga magulang yung respeto mo, di ba?
Oo. Oo.
Correct.
Yung pagiging palabati mo, yung pagiging ano, hindi man kailangan ano eh, yung talagang isip-sip mong sarili mo.
Yan.
Pero magpakita ka ng magandang asal, di ba?
Correct.
Oh,
Yun, ganun dapat. Eh kasi hindi ganun yung girl dito mo.
Mm.
Kaya sabi, wag mo na siyang balikan, anak. Humanap ka na ng iba. Eh hindi, humanap na nga ng iba itong si actor at may jowa ng bago.
Ay, gano'n?
oh, bongga.
Yes.
So, hula-hula na po kayo, classmates, kung sinong tinutukoy namin na isang actress na maldita at hindi pala bati sa nanay ng actor, kaya ayaw sa kanya nito. Ayan.